Yan nga ho palang dilis ay bigay pa ng aking katrabaho sa akin. Dinaanan ko sa boarding house niya. Dahil wala nga ho ko maisip na lulutuin, kaya binigyan niya nga ho pala ako na rin dilis. Nga ho pala ako ng isang itlog, sunny side up ang luto. Yan nga ho palang ulam ko ngayong gabi. Sarap po yan. Ito nga din ho pala ako ng dilis. Ito nga ho pala yung galing sa katrabaho ko, binigay lang kanina. Lulutuin ko lang po ng mabilis para ako ma'am ay makakakain na. Luto na at hahanguin ko na lang yan sa ating kawali. Ari nga palang kanin ay binili ko lang at ako'y tinamad magluto at pagod na galing sa trabaho. Ka kalalabas ko nga lang ho pala ng alas sais. Tara, kain tayo. Tsaka itong niluto kong dilis. Masarap to. Galing tong Bicol. Kain po tayo. Tara, samahan niyo akong kumain. Hindi pa nakain dyan. Maghuhugas naman tayo ng pinggan ngayon. At ari yung pinaglutuan ko ng dilis, huhugasan ko na rin. Para wala nang tambak na hugasin. Kahit pagod ang kamay, kailangan maghugas ng pinagkainan. Yan, tapos na.